ten kilograms. Ah, ang sarap. <laughs> Sira. Nasira. Ay, may parak na naman dumaan mga kapinboy. So, <laughs> ba't ang daming umiikot na pulis ngayon? Meron tayong three years visa. So wala tayong dapat ipangamba <laughs> mga kapinboy. What's up mga kapinboy? Mapagpalang araw sa inyong lahat. Maulang araw dito sa Manurewa. Rewa for short mga kapinboy. Day off natin ngayon. Pahinga. Uh, tulog maghapon. Alas kwatro na rito. Alas kwatro na ng uh, four thirty ng hapon mga kapinboy. Dito sa New Zealand ngayon. At uh, Lunes. Ay mga kapinboy, tayo ay nagpahinga ng medyo mahaba-haba. Naglinis, nagluto, naglaba. Ayan ang routine ko tuwing day off. Uh, ginagawa ko na siya lahat sa araw ng Lunes mga kapinboy para Martes eh, totally pahinga or pasyal. Yun ang gagawin ko bukas. So kung wala akong lakad bukas, uh, matulog, magpahinga. Pero kung uh, kung may time ako na mamasyal, eh papasyal ako mga kapinboy. So ayan mga kapinboy, uh, parang may dumaang pulis. Uh, dinaanan ako <laughs> ng pulis na wala ako sa panandalian mga kapinboy. Uh, siya nga pala mga kapinboy, pupunta ako sa warehouse dahil uh, bibili ako ng dumbbell na gusto kong bilhin pang exercise natin kapag ka, eto wala tayong pasok. Eh, meron tayong ginagawa exercise sa mga muscle at uh, meron tayong pagkakaabalahan mga kapinboy. So ayun, may dumaang <laughs> pulis mga kapinboy at medyo <laughs> nailang tayo ron ng konti. So ayun nga, uh, Lunes ginagawa ko na yung trabaho ko. Naglalaba, naglilinis, nagluluto. Nagluluto ako para sa tatlong araw na. Ayun, inaabot ng tatlong araw kagaya ka kanina, uh, nag-adobo na ako ng manok na binili ko ng nakaraan na adobo ko na. Marami yon. So aabutin yun ng mga tatlong araw, baka apat na araw pa mga kapinboy. So ayan, maulang araw ngayon mga kapinboy. Lunes, maulang araw sa inyo. At uh, ito, tatawid tayo mga kapinboy at pupunta tayo ng warehouse. Mukhang mabibili ko na yung dalawang dumbbell doon na uh, ten kilo yung isa. So mga kapinboy, nagdala na rin ako ng bag dito para in case na ano, dito ko ilalagay at bubuhatin at uh, twenty kilos yun. Dalawa, bala ko dalawa bilhin eh. So ayun mga kapinboy, talagang uh, kanina pa umaambon, kanina pa umuulan.
At uh, maghapon to, tiyak aabutin pa ng gabi to. So mga kapinboy, nandito ako ngayon sa Manurewa o Rewa for short. Uh, Rewa ang tawag pala dito, hindi pala binabanggit ang hindi pala binabanggit ang complete na Manurewa. Mga kapinboy, ay may parak na naman dumaan mga kapinboy. So <laughs> ba't ang daming umiikot na pulis ngayon? Hindi ko alam, bahala sila. Tayo ay legal na nagtatrabaho dito. Meron tayong three years visa. So wala tayong dapat ipangamba <laughs> mga kapinboy. Ito nga pala yung bus stop, no? Nandito ako sa bus stop. Ayan. <laughs> Ito yung madalas kong pinag-aantay ng bus. Woohoo! Pupunta tayo ngayon sa warehouse. At mabibili ko na yung gusto kong bilhin doon na dalawang dumbbell pang exercise natin mga kapinboy. At kailangan natin yan ha, para lumakas ang katawan. Kaya mga kapinboy, syempre bago tayo makarating ng warehouse ay dadaan na naman tayo ng tunnel mga kapinboy. So andito na ako sa tunnel mga kapinboy. Ah, uh, sana makita-kita rin tayo dito, no, yung mga nanonood sa vlog ko. Ayan, umiikot na tayo mga kapinboy. Nandito na tayo sa <laughs> ilalim ng tunnel. Ayun, no. Oh, hu, hu, umieko. Mga kapinboy, sa mga gustong mag-apply dito sa New Zealand, basta may experience ka, uh, qualified ka, basta ipasa mo lang yung medical mo, three years or five years above. Uh, subok lang, apply lang. Tapos kailangan mong makahanap syempre ng uh, employer na accredited sa immigration. So yun lang ang gagawin mo mga kapinboy, pa-interview ka, ipasa mo, apply lang kayo ng apply, pasa lang kayo ng pasa ng resume. Uh, katulad nga ng sinabi ko, sa dami ng a-apply nyo, isa doon may mag may ko-contact sa inyo. So mga kapinboy, hanggang dito lang muna. At ito, pangalawang tunnel. At malapit na ako sa warehouse. Kaya mga kapinboy, yung pack and save, oh.
Mga tindahan pala ng karne rito. Ayun. Magpapalakas tayo ng katawan mga kapinboy. <laughs> Magpapamuscle tayo. Hindi naman. Kailangan lang may exercise. Kailangan lang may ginagawa sa day off. So ito. Pasok tayo dito sa warehouse. Ayun mga kapinboy, nandito na ako sa bilihan ng mga dumbbell. Ito, nasa gilid lang yun eh. Ito. Ay, kakabila. Oh, ito. So, ayan. ten kilograms yung kukunin natin. May pang-exercise na tayo mga kapinboy. ten kilo. Yung bala kong bilhin, ito, yung ten kilograms. Ah, ang sarap. Namiss kong magbuhat ng mga ganito mga kapinboy. Sa Qatar noon, meron kaming gym dun sa loob ng aming uh, company. So, yun, araw-araw din akong nag-e-exercise doon, pinapawisan. At uh, maganda ang uh, ganung ano, routine. May exercise ka sa araw-araw. Kaya na-miss ko lang nang, nung, nung dumating ako dito sa New Zealand. Ah, uh, wala nang exercise, trabaho, bahay na lang. Yun lang yung lagi kong ginagawa. Kaya naisipan ko na uh, bumili ng ganito para syempre kailangan din ng katawan natin. So balak kong dalawa, dalawa yung gusto kong bilhin. Alright, dalawang ten kilograms. Ah, mabigat to. Lalo na at uh, medyo matagal tayo nahinto. thirty-nine isa. Ah, thirty-seven isa. Ayan. thirty-seven isa mga kapinboy. <laughs> Pero gusto ko to dahil ayan, mapapakinabangan natin to eh. Diba?
Magiging macho tayo rito mga kapinboy. <laughs> Biro lang. Macho eh, no? O, ang dami nilang mga ano, raketa. Ah, pero hindi ako marunong yan. Ah, ayan, pang table tennis. Ay, hindi, pang golf pala to, sorry. <laughs> Bola, bola ng golf. So, may mga dart din sila dito. Ayan. So, ayan mga kapinboy. Ah, ito lang naman ang sadya ko mga kapinboy, ang bumili ng dumbbell pang exercise. Dahil mahilig din ako talaga sa exercise, mahilig din ako magbuhat-buhat ng mga ganito. Mahilig din ako magpalakas ng katawan. At uh, yun, kaya ako napabili. Dahil medyo matagal-tagal ko na rin talagang gustong bumili na ito. Ngayon lang talaga nagkaroon ng medyo okay na budget. So mga kapinboy, kukuha ko ng dalawang sampung kilo na dumbbell. Ayan. Yan yung bibili natin mga kapinboy. Ayos. So ayan mga kapinboy, ilalabas ko na yung warehouse bag ko na kulay pula. Ayan. Dito rin galing to. Yung bag na ito. Yung bag na to. Ayun, ah, uh, ibabag ko na siya. Okay, tapos babayaran natin sa kahera. At hindi natin madadala to ng <laughs> ayan, kailangan. Ang bigat. Ang bigat nito. Ang bigat. Ay, ah, ang bigat nga. Oh my. <laughs> Ang bigat. Sira. Nasira. Alang, hindi kaya ng bag. <laughs> Pigtas. Pigtas mga kapinboy. Yun lang. So, <laughs> paano natin madadala to? <laughs> Bumagsak. <sighs> Isa-isa. Ayoko na sana bumalik eh, pero parang isa-isa yung bili ko na ito. Oh my. Bahala na. Ayan, buhatin ko na kaso hindi ko na mabuhat eh. Ang bigat eh. Napig, napigtas eh.
Ah, wala. Hindi talaga kaya. Ay, sira oh. <laughs> Warak. Warak yung bag. Malamang dalawang beses ang magbalik. Ah, okay. So, dalawang beses. Dalawang beses. Dalawang, dalawang balik tayo mga kapinboy. Iwan muna natin yung isa. Magpilitin. Bigat eh. So, ligpit na muna tong aking uh, bag na nasira. <laughs> Lagay ko muna. Wala, hindi kaya. Malambot lang eh. Malambot lang siya. Sorry po. Hindi kinaya ng bag ko. Hindi kinaya ng dala kong bag. Bumagsak. So, uh, Pinboy. ten kilos kasi talaga yung binubuhat ko noon. Uh, kaya ito rin yung gusto kong bilhin kasi ito yung nakasanayan ko noon. Pero ang tamang ano talaga, magsisimula ka sa magaan. Kaya lang, gagastos pa ako pag bumili ako ng five, tapos kalaunan bibili ako ng ten, or bibili ako ng seven muna, tapos kalaunan bibili ako ng ten. So medyo gastos na. Eh, kaya ang ginawa ko, direktang ten kilo na lang yung dumbbell na gusto kong bilhin. Yun. At hindi naman natin bibiglain ang buhat, no. Siyempre, paila-ilang, paila-ilang buhat lang muna. Hindi naman kailangan biglain na damihan agad yung buhat. So, ayun, uh, bala kong bayaran ko na sa counter. Mga kapinboy, isa lang muna yung kunin ko at hindi kaya. So ito, ito, ten kilograms, ten kilo. Ito. Babayaran ko na siya. Kaya lang, babalik uli ako. Ah, wala eh, ganun talaga. Pero ipapaalam ko rin doon sa sa kahera kung kaya ba ng dalawa na bibi, bak, baka mayroon silang bag na matibay doon. So mga kapinboy, off ko muna. Uh, tsaka na lang pagka pauwi na ako. Kaya mga kapinboy, <laughs> nabayaran na natin itong dumbbell. Wala talaga silang bag. Wala talaga silang matibay na bag. So ayun, uh, baka babalik ako mamaya maya para mabili ko yung isa.
Ayan, mga kapinboy, yan lang muna. At uh, nahihirapan <laughs> ako magbitbit. May dala akong payong, may dala akong dumbbell. Tapos mabigat pa to, ten kilo. So, ay, mga kapinboy, <sighs> umulan pa din. Makulimlim, umaambon. Parang yung ambon na parang hindi titigil. So ganito. Ganito ang <laughs> Ngay- ganito ngayong araw na to, Lunes. Mga kapinboy, masakit na rin yung <laughs> baba ko muna. Masakit yung <laughs> braso ko. Hindi rin biro ah, mabigat yung ten kilo. Ay. Pahinga muna mga kapinboy. <sighs> Ay, mga kapinboy. <laughs> Ang hirap magbitbit. <sighs> Siguro baka bukas ko nabilin yung isa. At or baka sa susunod na araw na siguro. Ah, uh, pagtiyagaan ko muna yung isang peraso mga kapinboy. Baka sa susunod na. Hinihingil na ako. <laughs> five minutes din yung la five minutes din yung lakad ko mga kapinboy. Mula warehouse hanggang bahay. So nandito na ako. Ayan. Malayo-layo din ha. five minutes lakad eh. Tapos may dala-dala kang sampung kilo. Eh. Mga kapinboy, nandito na ako. Maraming salamat. At uh, masasampulan ko na ito mamaya. Salamat po. Ayan mga kapinboy, nandito na ako sa kwarto ko. Whew. Ayan. Masasampulan ko na ito mamaya. Isa lang muna. Sunod na yung isa. Ay nako. Uy, sampung, sampung kilo to. Ay. Ito nga pala yung kwarto ko mga kapinboy. Ah, ngayon ko lang yata maipapakita to. Ah, ayan, yung kwarto ko. Tapos may T V dito. Pero hindi ko masyadong ginagamit dahil may laptop naman ako. Kapag gusto ko manood ng movie, ginagamit ko yung laptop ko. So ayan, andito pa nga yung mga bagahe ko. Yung mga maleta ko mga kapinboy. So ayan, mga kapinboy, ang kwarto ko. Ayan, dito ako natutulog. So ayan mga kapinboy, maraming salamat.